Panibagong araw, panibagong video naman tayong gagawin ngayong araw mga kabirtod ay magluto tayo ng kangkong. Ito ang lulutuin natin mga kabirtod, magluto tayo ng kangkong ngayong araw ay dahil mag-celebrate ako mag-celebrate ako, magluto ako ng lutuan ko si Day MJ ng kangkong, kangking. <laughs> Kung sa Ilonggo, kung sa Tagalog siguro, kung sa Tagalog kangkong, sa amin kangking niya. <laughs> Joke lang. Pero ngayong araw mga kabirtod ay may i-greet ako ng happy birthday. I-greet ko ng happy birthday ang aking kapatid na si Dai MJ. Ayan. Happy birthday, Dai MJ. Sana may marami pang mga birthdays na mapaparating at more birthdays to come, and I hope wag natin kalimutan ang ating Panginoon. Siya lang ating pasalamatan dahil grabe talaga ang Panginoon. Grabe ang Panginoon. Dahil binigyan niya tayo ng salary. Ang salary niya sa atin bawat araw ay yung tinatawag na life. Dahil sabi ni Amy Carmichael, if God is my boss, I thank God for everyday salary. I thank God for everyday salary called life. With benefits called blessing and rewards, eternal life. Ayan, ayop, yan lang ang pasalamatan talaga natin, yung tinatawag na life. Dahil binigyan tayo ng ating Panginoon ng life, umabot tayo ng pila ka na nga, Day MJ? <laughs> Siguro ako mga 32, aking sunod sa akin ay 34, siguro mga 36, siguro mga 36 na ni Day MJ. Ayan na, mga nakalimutan ko. <laughs> Ayan. Happy birthday, Day MJ. Yan lang ang gusto kong sabihin at gusto ko ibalik ang nakaraan. Noong unang panahon ay kami ni Day MJ at yung aming mga kapatid, grabe talagang naranasan namin. Humarap kami sa ulan at init para lang makapaghanap kami ng pangbili namin ng pagkain. Nagtrabaho kami sa sugarcane, manguha ng damo para makabili kami ng bugas pag uwi namin. Yan, maliit pa lang ako, 13 years old ako. Nasanay na ako sa pagtawag dito sa amin ay mangguna sa kampo. Amo na, yan. Si Day MJ, naranasan din niya na manguha ng damo sa sugarcane para makapagbili kami ng bigas. Kaya sa ngayon, hindi na niya naranasan dahil yan sa biyaya ng Panginoon. Dahil sa biyaya ng Panginoon, sa ngayon nakita natin na nakita ko na hindi ka na nanguha ng damo sa sugarcane. Dahil yan sa grasya ng ating Panginoon. Kaya wala tayong ibang pasalamatan, Day MJ, kundi yung nasa itaas lang. Siya lang yun ang pasalamatan natin. Yan lang, Day MJ. Happy birthday. I hope more birthdays to come. And Day MJ, patuloy lang sa pagbablog. Dahil I know na ang pagbablog ay konting katuwaan lang. Ang pagbablog ay ang pagbablog mo ay ang pagbablog natin ay parang pampalipas ng oras or para kung wala tayong may kausap katulad ko ngayon. Wala akong kasama dito. Ako lang, mayroon akong kausap na parang baliw na. Pero kahit ganito, Sa naranasan kong nagkasahod ako dito sa social media, sa pagba-vlog, naranasan ko dahil masaya ako ngayong araw dahil pinadala na sa aking account, sa aking bangko ang aking sahod ngayong araw. Kaya baka next month may sahod na din kayo, the MJ. At sa mga new vlogger din, ito ang masasabi ko. Kung nagba-vlog ka ngayon, kung bagong vlogger ka pa, huwag ka nang maghinto, ipagpatuloy mo na. Huwag mong seryosohin yung pagba-vlog. Ipagpatuloy mo lang dahil darating at darating talaga yung panahon na mag-aani kayo. Yan lang, tanim lang ng tanim, tanim lang ng tanim para darating yung panahon na mag-aani ka. Dahil pag may itinanim ka, mayroon talaga kayong aanihin. Yes, masabi man natin na parang walang kwenta yung mga content natin. Katulad ko, sa totoo lang, nahiya ako sa aking content. Nahiya ako dahil parang walang kabuluhan yung aking content. Pero sa totoo lang, laki talaga ang natulong sa aking content. Dahil yung time na walang-wala ako, mayroon akong sahod, doon ko kinuha yung aking bilhin para sa aking pangangailangan. Kaya kung bago ka pang vlogger, ipagpatuloy mo lang. Dahil kahit maliit pa yan ang sahod mo, sa ngayon, darating at darating ang tamang panahon na lumaki din yan. Kaya pag may itinanim tayo, pagpatuloy lang natin, diligan natin, pagandahin natin yung ating tinanim, katulad sa ating paggawa ng mga content. Kailangan natin ipagandahin, mag-observe tayo kung paano natin pagandahin yung ating mga content. Hindi lang tayo nag-upload lang ng upload. Hindi ibig sabihin na malaki ng bahay natin. Katulad ko, sa aking Facebook page ay umabot na ako ng 117 followers, 117,000 followers. Umabot na ako ng 117,000 sa loob ng 6 na buwan. Nakuha kong 117 followers. Hindi ibig sabihin na malaki na yung bahay ko at malaki din ang aking views. Hindi. Kailangan natin, kahit malaki ng bahay mo, kailangan mo pa rin mag-isip ng paraan na para magka-viral din ang mga video mo. Dahil kahit malaki yung bahay mo, pero kung wala namang views ang mga video mo, naging useless din. Dahil sa views kayo magkakasahod, hindi sa followers, hindi sa subscribers, kundi sa views. Kaya sa ngayon, sa totoo lang, ang aking views sa YouTube o ang aking views sa Facebook, sa mga views ko ay sa mga shorts cut at reels lang ako. Medyo naglaki-laki ang mga views ko. Pero sa mga video ay hindi humataw yung aking mga video. Kaya hanggang ngayon, nag-study pa rin ako kung paano ko mapabilis at paano ko mapalaki ang mga views ng aking mga long form video. Kaya hindi na kayo magtataka kung bakit ang hina ko mag-upload sa long form video dahil nag-study pa ako kung paano ako makapaghataw ng views dun sa long form video. Kaya yan lang talaga ang pangarap natin na makakuha tayo ng mga malalaking views sa long form video. Yan lang talaga. Kaya sa inyong mga sa atin na mga small YouTuber or small vlogger, ito lang ang gagawin natin. Ipagpatuloy lang natin ang ating mga ginagawa. Kahit anong sabihin ng iba, tama man o mali ang ginagawa mo, sigurado talaga na Mayroon talagang magbabash sa inyo. Kaya ipagpatuloy mo lang ang mga ginagawa mo. Ipagpatuloy mo lang kung saan ka masaya. Kahit mayroong mga magbabash sa inyo. Yan lang. Ulitin ko, happy birthday, Da MJ. Masaya ako ngayon dahil sa birthday mo, nagkakasahod ako. <laughs> Hindi sa birthday mo. Dumating yung sahod ko sa YT. Yan. I hope ipagpatuloy mo lang, Da MJ, at huwag kalimutan ng Panginoon. Yan lang. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel, Mr. Berting Mix TV sa ating YouTube channel at Mr. Berting Mix TV sa ating Facebook page. Sa Facebook page, mayroon tayong 117K followers at sa ating YouTube channel ay mayroon tayong 10,800, 10.8K followers. Ayan na, sana ipagpatuloy nyo pa rin sa pagsuporta sa ating channel. Yan, bye-bye. Love you all. Ingat kayong lahat. God bless.